Ito ang ginawa sa aming bahay ni Bagyong Uwan, sakto namang dito pa kami sa hospital at di pa makalabas dahil kapapanganak pa lang ng asawa ng idol ha-ngal nyo. Ubos na ubos ang pera sa gastos pa lang dito sa hospital, tapos ito pa ang inabot ng aming bahay. Sana may ilan diyang supporter ang makakatulong sa amin ng pamilya ko, di ko na alam kung saan ako lalapit kaya naman dito na lang ako nagsabi. Nagbabaka sakali lang ang idol ha-ngal nyo na baka may tutulong dyan. Nasa description ang GCash number para sa mga gustong magpaabot ng malasakit. Maraming salamat. Di muna tayo makakapag-upload na sana ay maunawaan nyo.